Isang magandang oras muli sa inyo, mga kaibigan, saan man po kayo naroroon. Welcome po muli dito sa Kape at Balita sa Radyo Pilipino UK. Dito pa rin po sa London, United Kingdom. Kapana-panabik ang nangyari kahapon dyan sa Pilipinas. Base po dun sa overall assessment ng Philippine National Police, yun po yung source ng ating balita, ano, eh, umaabot po sa halos 2 milyon, merong 1.5, merong 1.8. At to sum it up, ika nga, eh, halos 2 milyon talaga yung dumalo ng mga taga-Iglesia ni Cristo, mga kapatid po natin, dyan sa Quirino Grandstand para po naman sa ginanap na National Peace Rally, pangkapayapaan. Eh siyempre, hindi po kabilang dyan yung marami pang iba na dumalo sa iba't ibang panig po ng Pilipinas, katulad po ng Davao, dyan sa Laguna, Batangas, at kung saan-saan pa, na nakiisa po dito sa inilunsad na pagtitipon na may iisang layunin. O, peace nga eh, kapayapaan. Pero yung ibang mga kababayan ho natin na sarado ang isip, mga nagko-comment ho dyan sa mga content ho natin kaugnay ng naturang event, eh puro negative ho yung kanilang kinokomento, ano ho, na porke yan daw ay subtle, ano pong ibig niyang sabihin? Subtle na endorsement o tila baga bahagyang endorsement sa kandidatura ni VP Sara Duterte sa pagkapangulo sa 2028. Although bago pa man ho magkaroon ng pagtitipon na yan, in fairness, eh nilinaw ho ng pamunuan ng INC, mga kaibigan, na wala silang ine-endorsong politiko dyan sa pagtitipon na yan. Ang layunin po niyan ay kapayapaan, hindi mag-endorso ng isang politiko. Although open invitation po yun kung sino po yung mga gustong dumalo at makiisa na mga politiko, mapa-oposisyon man o administrasyon, eh welcome sila. Doon nga magsisimula ang kapayapaan eh. Kasi eh, nagkakaroon po ng pagkahati-hati yung mga kababayan natin dahil sa mga politiko na ito. Nagsimula dyan sa Kongreso. O, di ba? O, uminit ng uminit ang investigasyon sa tanggapan ni VP Sara nung nasa DepEd pa siya at yung kanyang tanggapan as Vice President ng Republika ng Pilipinas. Mga kongresista, mga politiko ang nagsimula.
Kaya bukas, open invitation ang Iglesia ni Cristo sa sino mang politiko na gustong dumalo doon para silang mga politiko na nag-away-away, eh doon sila magkakasundo, maging ehemplo. Eh yung mga nagkokomento dyan po sa mga content natin kaugnay sa issue ito mga kaibigan, eh puro negatibo, puro sarado ang isip. Kaya hindi ko na lamang ko pinapatulan at yung mga bukas ang isip ng mga kababayan natin na sumusuporta hindi sa isang kandidato, kundi sumusuporta sa layunin ng pagtitipon. Ang layunin is kapayapaan, pagkakaisa, pagkasundo-sundo. Hindi yung pagkahati-hati, mga kaibigan. Mas malaki, mas malawak ang mararating ng Pilipinas kung magkakasundo-sundo tayo. Eh kapag kaganyang nag-aaway-away po yung mga leaders, mga kaibigan, sa tingin niyo ba merong mag-i-invest sa Pilipinas ng kanilang negosyo kung ang away ng politika sa atin ay matindi? Ano sa tingin ninyo? Stable ba ang sitwasyong pampulitika ng bansa? Eh kung magulo ang sitwasyong pampulitika ng isang bansa, tiyak na susunod ang ekonomiya magulo din. Hindi stable, di ba mga kaibigan? Yan ho ang hindi maintindihan ng marami. Kaya nga ho, humahanga ako dito sa Iglesia ni Cristo sa kanilang inilunsad na pagtitipon, National Peace Rally. Numero uno ho yan. Papalakpak ako sa inyo. Dahil kahit isa po akong Katoliko, eh, 1,000% ang suporta ko po dyan sa nangyaring yan. No? At siyempre, hindi maiwasan na nagpasalamat si VP Sara Duterte. Nagpasalamat din ng kanyang tatay, ang kanyang dating Pangulo ng bansa, na si dating Pangulong Rodrigo Duterte, dyan po naman sa rally na yan. Although hindi naman nila kiniklaim na para sa akin to. Ang linaw ho ng pasasalamat ni VP Sara na nanguna ang INC para sa isang kampanya na magkaroon po ng pagkakaisa at kapayapaan ng mga Pilipino. Hindi naman niya inaangkin, hindi naman niya sinabi na salamat sa INC dahil na natigil ang impeachment laban sa akin. Hindi naman niya sinabi ganun eh. Nagpasalamat siya dahil maganda ang hangarin po ng National Peace Rally na yan. Kaya muli po, palakpakan ko ang INC, ang isa pang kapalapalakpak na ginawa ng INC, at sana po ay maging huwaran ito sa lahat ng mga grupo, lahat ng mga sekta, lahat po ng mga relihiyon, Malinis nilang dinatnan ang Quirino Grandstand. Iniwan nilang malinis ang Quirino Grandstand. Kasi nagdalaw sila ng kanilang mga basura eh. Ito ko po kasing mga nakalipas na mga panahon, kapag may mga pagtitipon ho dyan sa Quirino Grandstand, o hindi lang Quirino Grandstand, kahit saan man pong open space, mga parke o ano, nawawala yung disiplina ng mga Pilipino eh. Iniiwan ho yung kanilang mga basura sa isang lugar. Pero tignan po ninyo ang ginawa ng Iglesia ni Cristo diyan sa Quirino Grandstand, mga kababayan. Dinatnan nilang malinis, iniwan nilang malinis. Ang ganda, spotless. Iniwan nilang o dinatnan nilang spotless ang Quirino Grandstand. Iniwan nilang spotless ang Quirino Grandstand. Hindi ka mapapalakpak yan. Disiplina. Organisado. Nasa leader ho yan, mga kaibigan. Eh. At saka nandun sa damdamin ng kanilang mga miyembro. Sana ganyan lahat. May organisasyon, organisado, meron talagang leader na maayos. Ganyan ang dapat para tumino ang ating bansa, mga kaibigan. Yung mga politiko, nako, ibaksin nyo na yan. Guguluhin lamang po talaga nila ang buhay ng Pilipino. Ibang klase, ano? Pero alam nyo ba, meron akong isishare sa inyo. Parang iniiwasan daw ng mga kongresista, mga kaibigan, na pag-usapan ang tungkol sa impeachment complaint. Complaints, kasi marami, laban kay VP Sara dyan sa Kamara. Ang nagsabi nito mismo ay yung miyembro ng Quadcom, Quadcom, Tuadcom, ay hindi, Tuadcom, Quadcom. Itong si Manila Congressman Benny Abante. Oh, nabanggit ho niya na parang umiiwas na pag-usapan ng mga kongresista ngayon ang tungkol dyan sa impeachment complaints dahil sa malapit na ang eleksyon. Midterm election is on May, mga kaibigan, ano? Mayo ng kasalukuyang taon. Eh ano kayang kinalaman doon sa eleksyon ng pananahimik nila tungkol sa impeachment complaints? Hindi ho kaya resulta ito ng ginawang rally ng Iglesia ni Cristo? Sinabi ko naman sa inyo noon, parang nahintakutan <laughs> sila. Kasi ma-identify sila. Kayo ang nanggugulo sa bansa natin. Investigasyon kayo ng investigasyon. Puro kayo patawag ng patawag ng kung sino-sinong opisyal. Ipinakukulong ninyo, kinokontempt ninyo, pinaiinit ninyo ang sitwasyon. Markado kayo ngayon.
Hindi kaya sila nahintakutan dyan? <laughs> Although walang sinabing ganun no, yung pamunuan po ng INC. Pero nabanggit ho ng binanggit kong congressman na iniiwasan daw nila, mga kaibigan, no, pag-usapan ang tungkol sa impeachment complaint laban kay VP Sara. Eh, hindi nga natuloy yung pinalulutang nila nung naikaapat, di ba? Na impeachment complaint. Ang naglalagablab lang naman ang bunganga dyan, nagpapa-interview ng kung sino saan-saan. Ito pong si komunista at convicted na communist, si France Castro. Oh, kaninang ngayong umaga, nagpapa-interview na naman kung saan saan radyo. <laughs> At inaakusahan ang <laughs> INC na ine-endorse daw nila si VP Sara. Pero salamat po, salamat sa mga taga-INC sa inyong pangunguna para ho mapalaganap ang kapayapaan sa ating bansa. Salamat po, yan lamang mga kaibigan. At sa mga kaibigan no natin na hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating channel, hingi po ako ng pabor sa inyo. Baka gusto nyong mag-subscribe naman sa ating channel ng Radyo Pilipino UK. Yan lamang po, isang magandang oras po sa inyo. Mula dito sa lungsod ng London, ang inyong kakape at kabalitaan. Ako po si Buddy Bernardino. Pwede nyo rin po akong i-add sa Facebook, mga kaibigan, at sa iba pang mga social media platform. Ang name po natin dyan is Buddy, Buddy, Bernardino, Bernardino. Maraming salamat po.